For today's video ay a-attend nga po pala kami ng kasalan dito sa may Buhi.
This time ay kasama nga ulit si Musume sa Flower Girl.
Tingnan nyo guys, nang ganda-ganda ko.
Kaya tara, samahan nyo nga po kami.
Bali,
Gabi pa lang ay dito na nga pala kami natulog sa may Buhi.
ma
Maaga kasi ang kasalan at medyo malayo nga kami kaya dito na lang nga kami natulog.
mag
Sapit ng umaga ay nagpapa-makeup na nga po ang mga kasama sa kasalan.
in
Inumaga na rin kami at maaga din ang kasalan kaya sabi ko ako na lang nga ang magme-makeup kay Musume.
hindi naman talaga ako marunong mag-makeup kaya sabi ko kay Musume ay simple lang. At buti nga itong si Musume ay napaka-behave lang. At eto nga ang pinsan ni Musume at ang tita niya ay tapos na rin nga po palang magpa-makeup.
Mag
Kamukha nga itong dalawa kaya akala mo ay magkapatid. Dito rin nga po pala, hindi pa tapos silang magsipag-make-upan at mini-make-upan pa nga po ang nanay ng ikakasal.
did bal
Bale, eto nga po pala ang napakagwapong groom. At maya-maya rin nga po pala ay pupunta na kami sa may simbahan at nakisabay na kami na sumakay dito sa may jeep.
at
At pagkasakay nga po pala namin ng jeep ay maya-maya nandito na rin kami sa may simbahan at nagpicture-picture na muna sila Musume.
sobrang
Sobrang nagustuhan ko nga talaga ang kulay na gown ng suot nila Musume. Ito rin nga po pala ang tita ni Musume at ang pinsan niya na parang dalaga na nga talaga.
e kaya
Kaya habang wala pa yung bride ay todo picture nga po sila.
sadyang
Napakagaganda nga talaga ng kasama dito sa may kasalan.
at mukhang kinakabahan nga talaga itong groom.
At nakisama na rin nga po pala ako sa kanila sa pag-picture-picture.
At maya-maya ay isa-isa na rin nga po pala silang maglalakad dito sa may red carpet dahil magsisimula na rin ang kasalan.
Da di
Dito nga ay nakasimangot talaga si Musume at hindi maipinta ang kanyang muka.
so
Sobrang bilis lang nga talaga ng panahon at palaki na ng palaki si Musume.
mar
Maraming nagtatanong din nga po pala sa akin kung kailan ang aking kasal. Pero ang sagot ko ay hindi ko pa nga alam at wala pa ang magpapakasal sa akin.
pero
Pero kung sakali man akong ikakasal ay mas pipiliin ko pa rin yung napakasimple. Nung dalaga pa ako ay sobrang nangarap nga ako ng magandang kasalan.
nung
Pero habang lumalaki nga si Musume ay mas naiisip ko na lang nga yung simpleng kasalan.
pero mag
Papakasal na lang nga kami sa civil wedding. Oo, minsan lang at minsan lang sa babae ang ikasal.
Basta ang mahalaga sa akin ay panindigan nga ako at mahalin hanggang sa dulo.
Kaya
Kaya habang tumatanda ako ng tumatanda ay mas gusto ko na lang yung pinapalagahan at minamahal. At maya-maya rin nga po pala ay papasok na rin ang napakagandang bride.
at
Bilang isang babae ay napakasarap siguro ng pinapakasalan. At kung mapapansin nyo ay ikaw nga talaga ang sentro ng iyong kasal.
an al
Madaming humahanga at napapalibutan ka nga talaga ng cellphone at ikaw talaga ang pinipicturan.
hindi
Hindi pa naman tapos ang kasalan pero sobrang natutuwa na nga
Ko at kinikilig nga sa mag-asawa.
At
At maya-maya ay nagsimula na rin nga ang seremonya.
gutom
Gutom na gutom na nga si Musume kaya lumabas muna ako ng simbahan para bumili nga ng pagkain niya. At pagkatapos, dito nga ako sa labas ng simbahan para magpahangin-hangin.
at
Etong dalawang mag-ina ay nandito rin sa labas dahil nagpapasaway nga itong si Amari.
at
Nung nakita ako ni Musume na nasa labas ay lumabas din nga itong batang makulit na to.
at
Eto rin nga po palang pamangkin ko ay parang dalaga na. Eto nga ay anak ng kuya ko.
at
May mga nagpipicture-picture din nga po pala dito sa labas ng simbahan. Pero maya-maya ay pumasok na rin nga ako at etong si Musume ay sumusunod sa akin.
din.
Dito nga po pala ay halos patapos na rin ang seremonya ng kasalan. Pero bago pa man matapos dito sa may simbahan ay nagpicture-picture na muna nga po ang mga kasali sa kasalan.
Pero
Shoutout nga po pala sa Family Galbalyon. At syempre, shoutout din nga po pala sa buong pamilya ng bride. At habang nagpipicture-picture pa nga po sila ay lalabas na nga po kami nila Musume. Watch for part two!